Naglalabas lang ng damdamin. Pag tayo raw, nakikialam, para bang sila lang ang nasasaktan? Hindi tayo, lilinawin natin, hindi tayo laban sa pamahalaan. Ang ayaw natin, katiwalian. May nag-iimbestiga. Pero, drama-drama lang. Ang katunayan, may nakulong na ba? Kaya ang sigaw natin, I N C Transparency! Sigaw tayo! I N C Transparency! O, kayo naman.
Mahirap po yata yung ginawa niyo.
Ah, maganda niyan. Dapat pala nauna.
Mga kababayan! Mahirap nga. Mga kababayan at sa mga kapatid na narito, magandang araw po sa inyong lahat. Narito tayo, hindi po para manira. Ulitin ko, narito ang Iglesia ni Cristo at ang mga kababayan na hindi po namin kapatid sa Iglesia na kasama namin, hindi tayo para manira. Hindi natin ginagawa yung kailanman. Bakit tayo narito? Para isigaw ang laman ng ating damdamin, ang ating paninindigan. Ang paninindigan natin, ang kabangyaman, hindi dapat ninanakaw. Kaya nga, ang sigaw din natin sa investigasyon, huwag itago. Sigaw natin, huwag itago. Kung totoo yung inimbestigahan, ilitaw ang katotohanan, huwag Itago!
Huwag itago! Huwag itago! Huwag itago! Huwag itago!
Kaya ito ang sigaw natin. Sisigaw natin ito. Handa na kayong sumabay.
Opo!
Handa na kayo. Parang sa likod po, hindi pa handa. Handa na rin po ba kayo dyan?
Opo!
Ito sigaw natin. Itigil na ang palusot!
Ang palusot!
Itigil na ang palusot!
Itigil na ang palusot!
Itigil na ang palusot!
Itigil na ang palusot!
Ipakita! Ipakita!
Ipakita!
Ipakita ang tunay na gusot!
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 Doon ako nakaturo. Sa tabi ng ilog. Alam niyo ba kung anong ilog na yan? Doon ako nakaturo. Salamat po.
O naman, mahirap yung ginawa niyong dalawa eh. Problema namin malaki ni Carbin ngayon. Paano namin papantayan yon? Teka una.
Kaya yan! Kaya o hindi?
Tayo ba ang mga nandito ngayon, Pilipino o hindi?
Pilipino!
Eh para bagang ang sinasabi nila, wala tayong karapatan na maghayag ng damdamin. Pilipino ba tayo o hindi?
Pilipino!
Kasama tayo sa mga nagbabayad ng tax.
Yes!
Yung magsasaka, nagbabayad ng tax o hindi? Yung O F W, nagbabayad ng tax o hindi?
Yes, babayad!
Ninanakawan din sila o hindi?
Nanakawan!
Nakapagtataka, tayo na ninanakawan, tayo pa ang binabantayan. Sino ba dapat bantayan? Tayo ang magnanakaw!
Magnanakaw!
Sino dapat bantayan?
Magnanakaw! Nanakaw!
Okay! Yun eh. Dapat tayo binabantayan eh, di ba? Kaya tayo nandito, kasama tayo sa mga ninakawan. Ang gusto natin, hustisya!
Hustisya! Hustisya! Hustisya! Hustisya! Hustisya!
Hustisya!
Yun! Kaya tayo sumisigaw, magkaroon ng transparency!
Hustisya! Transparency! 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 Transparency!
Sana naririnig nila tayo. Sana gawin nila ang trabaho nila. Yun lang!
Salamat sa Diyos! Handa na ba kayo?
Opo!
Ipasisigaw natin, handa na ba kayo?
Opo!
Hindi lang tayo ngayong araw, tatlong araw tayo!
Hey!
Walang iwanan!
Yes! Yes!
Walang iwanan!
Walang iwanan! Walang iwanan! Walang iwanan! Walang iwanan! Walang iwanan! Walang iwanan!
Lahat tayo rito, Pilipino! Tama ba? Yung mga tax na binanggit kanina, nawaldas lang! Mga nasasangkot, nadudulas sa mga padulas!
Yay!
Suhol, bayad, porsyento, S O P pa raw! Regalo. Palaki! Ngayon lang natin nadinig, hindi milyon, hindi milyon, magkano? Hindi milyon, hindi bilyon, magkano nga ulit? Ngayon lang natin nadinig yan! Ang sabi, mahiya naman kayo! May nahiya na ba?
Walang hiya! Walang hiya! Walang hiya! Mahiya kayo! Mahiya kayo! Mahiya kayo! Mahiya kayo!
Mga nasusuhulan! Hindi lang kaibigan ng mga taong handa ang pagnakawan! Sila mismo nagpupulag-pulagan! Mga proyekto, wala naman! Turingang flood control! Yung pang nagpahamak, konting ulan, baha, mula Aparri hanggang Jolo! Iyon ang gumulat sa atin. Binaha tayo, mga kapatid, mga kababayan. Ipinaabot po ng Iglesia ang tinig ng maraming Pilipino sa matinding sentimiento, sa pagkondemya. Ayaw natin sa mga tiwali!
Justice!
Justice! Justice! Justice! Justice! Justice! Justice!
Peace! Kaya ito, masaya tayo. Pero pag-practicean natin ulit ang ating chant. Magandang hanggang sa dulo. Magkasabay-sabay tayo. Ipe-play natin. Makikita nyo sa monitor. Lahat tayo sumigaw!
Hustisya! Hustisya! Sa bayan ninakawan! Hustisya! Hustisya! Sa bayan ninakawan! Bahala hanggang bubong! Investigasyon! Drama-drama! Hindi kami pabor! Hindi kami pabor! I N C for transparency!
I N C for accountability! I N C for justice!
Justice! Justice! Justice!
Justice! Justice! Justice kami!
Magsisimula tayo na eksakto ng alas tres. Ang ating program proper. Yung mga nasa malayo po, pumunta na kayo dito. All in!
All in tayo,
Yun, yun ang all in! Pero hindi pa yun ang simula, di ba? <laughs> All in po tayo lahat dito sa lugar. Lahat ng mga nandyan po sa medyo malayo pa, lumapit na kayo. Alas tres, dapat nandito na po tayo lahat. Salamat po!
Salamat po sa inyo. Magandang hapon, mga kapatid.
Salamat po.